Good morning, guys! Ayan, manguha tayo ng okra. Okra yan, guys. May bunga na eh. Pitasin natin. Ayan. Pitas tayo ng okra. Yan lang sa pananim namin yan, guys. Pang araw-araw lang na ano, pagkain, solve na. Yan. Sunod, guys, pitasin natin ano, yung pitsay. Ayan. Kahit anim na anim, anim lang na ano, puno, may pitsay na. Sipag siya magdahon eh. Ayan. Nakalibre na ako, guys, sa sampu-sampu na ano. Bawat gulay, 10 ang tali. Nakalibre na ako. Ayan, mayroon pala talagang ano, maaani pag magtanim. Yan, nguha tayo din ng ano, guys, oh, kangkong. Tumubo na yung mga kangkong ko, guys, pero ano, konti-konti pa lang, tinatanggalan ko lang ng ano, pinakadulo niya kasi para magdami. Ayan, dami na kangkong napipitas. Solve na yung araw-araw kong laswa. Ayan, napupuno din ang ano, mahiwaga kong balde na maliit. Oh. Ayan. Sunod natin pipitasin, guys, ano, alukbate. Ayan, may alukbate din kaming tanim. Ayan, may alukbate kami, 'di ba? 'Di ba? Ang sarap-sarap. Pataw, tumara na, Len. Nagtumar na gabi eh. Sarap-sarap. Alukbate. Ayan. Hindi mabubuo ang laswa pag walang alukbate. Ayan. Diba? Kasi pag ikaw walang diskarte sa buhay na, maaano yung mga sampo-sampo mo. Ayun, ang sarap ng gulay, fresh, walang chemicals. Walang chemicals. Ayan naman tayo, guys, lilipat tayo sa kabila. Yan. Mangunguha tayo ng Mangunguha naman tayo ng talbos ng kamote, guys. Ayan, talbos ng kamote yan. Mangunguha tayo para ano, para makumpleto yung laswa natin. Mayroon kasi akong talong doon at saka kalabasa na tira. Ayun, ihahalo ko yon. Ayan, para makumpleto yung ulam namin. Kasi pagka wala kang diskarte, wala talaga. Bibili ka talaga sa labas. Kami, hindi na namin pinoproblema ang ulam. Ayan. Mayroon ka lang panghalong mga ano. Ayan na, lahat ng halo-halo kung ano, napitas. Salamat guys sa panonood.